Sa kanyang Instagram account ipinasilip ni Liza Soberano ang kanyang latest ganap habang nagkakape siya sa isang hotel sa Singapore. May caption itong, "I'm dreaming of a white Christmas." Hindi naman maiwasang magkomento ng mga LizQuen fans lalo pa nagsosolo ang aktres sa isang sulok ng hotel. Para kasi silang hindi sanay na makita si Liza na hindi kasama ang kanyang con love team at boyfriend si Enrique Gil. Hirit pa ng mga kibitzer. Malamig daw ang Pasko ng aktres dahil rumored na hiwalay na nga sila ni Ken. Ito naman ang ilang hirit ng mga netizens sa nasabing post. We are dreaming that you and Ken are together this Christmas. Doubt it, nasa Spain si Quinito. Feeling ko either break na sila or on a break, may you have a wonderfully merry and joyful bright Christmas. Hopi and Quinito, they are not couple anymore, they already break up last year of October. Danish in the morning, my dear, why not? Does that mean you'll be looking for white Christmas somewhere like Sierra Nevada in Spain? Char! Malamig ang Pasko niya. Nakakalungkot dahil isyo ang hiwalayan ngayon.